Okay, syempre guys. Nakakananang dalag yung gawin doon, oh. Kahit ang usapan eh.
Mga pamingwit!
Sige, sagasaan mo lahat pamingwit mo. Pakita! Hindi yan. Dala. Easy lang yan, oh. Dalag. Ah! Roho! Roho! Roho. Yan, nakitang kita. Kala ko dalag. Roho, oh. Kita na eh. Hindi ko pa naman dala yung panalok ko.
Pagod ka na. Tapos iangat ko yan. Malakas yan eh.
Lakas yan.
Oh. Pagod na yan, oh. Eh, ba't adan eh. <laughs> Eh, ba't adan. Sayaw ko muna. Eh, ba't adan.
Roho.
Course.
Wow.
Sarap.
Sige, bulabugin mo para wala nang kumagat dyan sa gilid.
Nilunok mo ba?
Wala pong kukurap. Bubuhatin niya ng mano-mano. Hindi kailangan ng salok.
Oh, ito na.
1, 2, 3. Oh! <laughs> Sabi niyo hindi kaya. Nag-aampasan pa ya.
Eh, pang-iyaw kasarap.
Roho na sino.
Nice one.
Pawi!
Sarap.
Shoutout mo muna si Ka Eddie.
Uy, Ka Eddie, shout out! Nakahuli kaming roho, tignan mo. Oh, di ba?
Laki ah.